Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, nais kong ihatid sa inyo ang istorya ng isang babaeng iniwan ng kanyang asawa at siya'y nagtanim ng malalim na poot sa kanyang puso dahil sa paghihirap na naidulot nito sa kanyang buhay. Ano kaya ang naging papel ni Padre Pio upang maibsan niya at talikuran ang di magandang karanasang ito? Manatiling nakatutok at alamin ang ating istorya ngayong araw. Ang ating istorya ngayong araw ay hango sa librong Pray, Hope, and Don't Worry, Book two ni Diane Allen. Ito ay isa sa mga maraming testimonya na nakalap ng autor at ang babaeng tinutukoy dito ay hindi pinangalanan. Narito ang salaysay niya sa isang liham na ipinadala niya kay Diane Allen. Mula noong siya ay bata pa, ang kanyang ina at ang kanyang lola ay nagkwento sa kanya tungkol kay uh, Padre Pio. Pareho silang may malaking debosyon sa kanya at madalas silang pumunta sa pampublikong aklatan o library at tumingin ng mga libro tungkol sa buhay niya. Bumaling siya kay Padre Pio sa panalangin at nakatanggap ng tulong mula dito sa pinakamasakit na panahon sa kanyang buhay. Nang iwan siya ng kanyang asawa ng labing dalawang taon ng panahong iyon. At narito ang uh, salaysay niya tungkol dito. Siya ay umuwi mula sa isang kumbensyon noon sa trabaho at natuklasan na ang kanyang asawa ay umalis at lumipat sa labas ng bahay nila. Hindi nagtagal ay nalaman niya na ang kanyang asawa ay may malaking utang. Siya ay kumuha ng malaking pautang at inilihim ang impormasyon mula sa kanya. Hindi nagtagal ay nakatanggap siya ng mga liham na nagbabanta at ang mga tawag sa telepono mula sa mga nagpapautang na humihingi ng kabayaran. Labis siyang nalungkot nang makitang naghihirap din ang kanyang walumpung taong gulang na mga magulang. Tinatawagan at ginigipit din sila ng mga nangungulekta ng bayad. Natakot sila sa mga pagtawag na ito. Siya ay nanggagalaiti sa galit tuwing naiisip niya ang desperadong problema sa pananalapi na inilagay sa kanyang kamay ng kanyang asawa. Noong panahong iyon, mayroon lamang siyang walumpu't limang sentimo sa kanyang checking account.
Napuno din siya ng takot. Sinubukang malaman kung paano siya makakaligtas at maiibsan ang, ang problema. Nagsimula siyang makaramdam ng matinding pagkamuhi sa asawa at sa lahat ng ginawa nito sa kanya. Kahit na matapos ang uh, diborsyo ay naging pinal, ang kanyang mga problema sa pananalapi ay patuloy na inuusig siya. Alam niyang mali na makaramdam siya ng galit sa puso, uh, pero hindi niya alam kung paano magbabago. Isang araw siya ay naghihintay sa linya ng kumpisalan sa parokya ng Lady of, Our Lady of Rosary. Habang nakatayo siya sa pila, napatingin siya sa larawan ni Padre Pio na nakasabit sa labas ng kumpisalan. Buong puso siyang nanalangin kay Padre Pio at nakiusap. Pakiusap po, alisin mo sa puso ko ang puot na ito. Tulungan mo akong patawarin ang dati kong asawa. Mangyaring bigyan ako ng kapayapaan ng puso at kapayapaan ng isip. At sa sandaling na matapos siya ng pagdarasal, naamoy niya ang kahanga-hangang halimuyak ng mga rosas. Ito ay tila nanggaling sa larawan ni Padre Pio. Nawala ang poot na nararamdaman niya sa kanyang puso. Agad siyang gumaling sa sama ng loob at, pa- at pait nito. Kinailangan pa niyang harapin ang kakilakilabot na pinsala sa pananalapi na iniwan sa kanya ng dati niyang asawa. Kakabasa pa lang niya ng isang kwento sa isa sa mga newsletter ni Padre Pio tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Yvette na nakatira sa Paris. Bumiyahe siya sa San Giovanni Rotondo para humingi ng payo kay Padre Pio tungkol sa kahirapan sa pananalapi na kanyang nararanasan. Kaya nanalangin ang babaeng ito at sinabi kay Padre Pio, "Padre Pio, hindi ako masyadong desperado gaya ni Yvette noong tinulungan mo siya. Ngunit ako ay halos naroroon na sa sitwasyong iyon. Kailangan mo akong tulungan." Sa sandaling natapos niya ang panalangin iyon, ang pagkabalisa tungkol sa kanyang pananalapi ay ganap na nawala sa kanya. Hindi na ito bumalik. Noong araw ding iyon ay dumalo siya sa misa sa kanyang parokya sa Saint Anne. Habang tahimik na nakaupo, narinig niya na may tumawag sa kanya. Lumingin siya, ngunit wala namang tumatawag sa kanya. May nagtulak sa kanya na tumingala sa koro. Doon ay nakita niya ang isang magandang bandera o banner ni Padre Pio na noon lang niya nakita at hindi na niya nakita mula noon. Alam niya noon at doon na dalawang beses na nakumpirma ni Padre Pio sa kanya ha, sa isang araw na kasama niya ito at tinutulungan niya siya.
Alam niya na dapat nating patawarin ang lahat ng nananakit sa atin. Ito ang ipinapagawa sa atin ni Jesus. Kung hindi natin kayang gawin ito, hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan. Noong panahong iyon, papunta siya sa San Giovanni Rotondo sa darating na Abril dalawampu't lima at labing isa, twenty eleven. So ito yung babae. Sinabi niya na hindi siya pupunta doon para humingi ng kahit ano para sa kanyang sarili. Naramdaman niyang nahikayat siyang pumunta doon upang magpasalamat kay Padre Pio sa lahat ng ginawa nito para sa kanya. Pakiramdam niya ay may pribilehiyo din siyang dalhin ang mga petisyon ng panalangin ng kanyang pamilya at mga kaibigan sa dambana ng santo. Si Padre Pio ay nagkaroon ng makabuluhang mga pananaw kung paano natin haharapin ang galit at poot na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagmamahal at pagpapakumbaba sa pagdaig sa mga negatibong emosyon. Ayon sa kanyang mga turo, kapag tayo ay nabalisa o nagagalit, ito ay kadalasang nagmumula sa diablo kaysa sa Diyos, na siyang espiritu ng kapayapaan. Pinayuhan niya na kung ang ilang mga pag-iisip ay nakakagambala sa atin, ang pagkabalisa na ito ay hindi kailanman nagmumula sa Diyos, na siyang tagapagbigay ng katahimikan. Sa kanyang mga panalangin at turo, madalas na hinihikayat ni Padre Pio ang mga tao na manalangin para sa kalayaan mula sa pagkabalisa, takot at pag-aalala, at hayaang madaig ng pag-ibig ang poot. Naniniwala siya na sa tulong ng pamamagitan o intercession at panalangin, ang isang tao ay maiiwasan ang damdamin ng pagkaasar, pagkamayamutin, hinanakit, galit, sama ng loob at poot. Hinimok niya ang mga mananampalataya na bumaling sa kanya at sa Diyos na may pusong nag-uumapaw sa pagtitiwala. Humihingi ng tulong upang madaig ang mga negatibong emosyong ito at muling likhain ang kanilang buhay sa isang awit ng pag-ibig at pagdiriwang. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway uh, naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At uh, kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga episodyong aming ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga uh, so taga-suportang nagbibigay ng donasyon na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon.
Ito po ang mga misang ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. Bilang pasasalamat, padadalhan namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin naman po sa GCash sa pamamagitan ng bank transfer. At meron din po kami personal na GCash number na sa ilalim ng aking pangalan. Kaya't maaari rin po ninyong gamitin ito kung ito po'y mas uh, mainam para sa inyo. Pero mas gusto po namin yung pong GCash via bank transfer kasi diretso na po ito sa aming uh, bank account. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. At hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.